Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, excited na tayo kasi nga semifinals na ng P V L at yan na nga, nag-post na si Alyssa Valdez na game face on for semifinals. So talagang pinakondisyon muna siya kahapon na hindi muna pinaglaro para nga i-prepare sa semifinals. Malay natin, iwas injury muna si Phenom kasi sayang, walang talo sila kaya sa elimination round, kaya dapat makuha nila ang gold sa finals. Siyempre, hindi din basta-basta yung kalaban nila, Chery Tiggo. At sabi nga nila, baka sila pang magharap ng Choco Mucho sa finals. Ayan ang taray ng post ni, Faye, ni Alyssa Valdez, yung game face on sa semifinals. Kaya abangan natin yan. Alam ko masayang-masaya ngayon ang mga fans ni Alyssa kasi talagang tuloy-tuloy ng paglalaro ni Alyssa sa semifinals until finals. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong makastress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bagong upload.